Yeah, mga idol, good morning. Dito tayo sa ranging, hulihin natin yung mga ano, pwede nang i-hardening. Ito na ngayon. Ah. Balik mo nga yan. Yung mga idol, oh. Gwapong gwapo. Talisain puti. Okay. Yan, yung isang talisain na yan. Doon, yan, maganda. Ito mga national banded natin, malalaki na rin, oh. Quality rin yan, mga idol. Hardening natin to. Kahapon nagtali tayo ng kulang 20. Ngayon huli ulit tayo dito. Huli mo isa na yan, yan. Mamaya. Dami pa tayo i-harvest. You know? Yan, dami pa yan, mga idol. Oy! Sige, huli mo isang puti, yung talisain puti. Yan. Marami na tayong nahuling mga nakataling mga talisain. Ito, marami pang talisain nga harvest. Yung mga idol, oh. Quality quality, gwapong gwapo. Yan. Ganda ng station, buong buo katawan. Yan. Okay.
So pagkahuli dito, lagay sa 3x3, tapos papaliguan, then i-hardening natin, no? Pagyari ng hardening, mga 2 weeks, paligo ulit, purga, then tali sa cording para yung balahibo nila mas maganda, no? Saka mas maginhawa yung katawan nila pagka napapaliguan. So lahat to mga healthy. Maganda yung katawan, maganda yung sukat, quality for short. So yun lang mga idol, trabaho muna kami. Balikan namin kayo. See you at my next video. Mabuhay po tayong lahat. Bye bye.